Ikadalawamput isa ng Pebrero nang mapaulat na nawawala si Mehayasin Gatang Concepcion na estudyante ng Ifugao State University at tubong Namnama Alfonso Lista, Ifugao. Makalipas ang higit dalawang linggo, natagpuan si Mehayasin wala ng buhay. Palutang-lutang sa irrigation canal na sakop ng Salinungan West, San Mateo, Isabela. Nakatali ang mga kamay at paa, nakabalot sa sako bago binalot muli sa kumot at mayroon pang mga hollow blocks sa ulunan at paanan para sana lumubog. Ayon sa mga residente, dito mismo sa kinaroroonan nitong mga basura dito sa irrigation canal na tagpuan iyong bangkay ng ating biktima. Hindi na kasi gumagalaw itong parteng ito ng tubig, kaya naman uh, na-stuck na lang dyan yung uh, bangkay ng uh, biktima. At kung makikita nyo rin mga ka-Solid North sa aking likuran, ano, dito sa may bandang nasunog na mga damo, ayon sa mga nakausap nating mga residente, sinunog na nila ito dahil dyan nga inilapag iyong uh, bangkay ng biktima pagkatapos nilang iahon. Anila, nangangamoy na ito kaya't napilitan din silang sunugin kahit itong uh, parteng ito ng damo. Kwento ng mga residente, una nang nakita ang palutang-lutang na kumot sa irrigation canal gabi pa lamang ng Marso diyes. Ngunit ipinagsawalang bahala nila ito dahil hindi naman nila inakalang nakabalot pala dito ang katawan ng biktima.
Nga bumangon na gamin ay do nga baro. Pagkapkapita gamin tataji ka na ka may sa agbilag. Tiri katapay pa na di baro ngagkapkapit to. Ikukunana kita man ato ni taon sa kunana pampanamakinita di dungan nako. Tao sa panakineban mamang sila tao aji ni hmm posible nga dana tita kunak mo. Tatagapan nyo gamin kitan a anya nga itsura na nabalkot so nga pangkukinita ta nabalkot talaga as in nabalkot nga talaga ti kwa ti sako nga dati kuana ada ti ulos na tapos tinalian da.
Anila, hindi na iba sa kanila na may natagpo ang bangkay sa lugar. Pero wala naman di umano silang napansing kakaiba sa paligid ilang araw bago matagpuan ang bangkay ng biktima.
Kasi naapot ti may umpay man nangyari nga kasta umpay ti kwa. Halos no ararigam sir kas nga pagibilbilangan dalang tinatay. Idi man napalabasan ata manan eh. Nagibilang da man ang live pa isuna nga talaga sinawan bado na lalaki matlang. Adda man ti kwan kas lang ay salsalvage da lang kas di nga ngay gibilang da lang ita. Nabayag aji nga kwan won iti ni atang mismo nga dalan nga ata din tin taltalo nga ta impasigig da pay garod. Adda ti five years kas diyan nabayagan sir.
Samantala, sa isang panayam, sinabi ng Alfonso Lista Police Station na mayroon na silang person of interest sa krimen. Ngunit tumanggi silang magbahagi ng impormasyon para hindi maapektuhan ang kaso. Nagsasagawa na rin sila ng malalimang investigasyon para malaman ang punot dulo ng insidente. Nagsagawa na rin ng autopsy ang mga otoridad.
Sinubukan namang kunan ng pahayag ng news team ang San Mateo Police Station, ngunit ayon sa nakaduting police, naka-day off ang investigator at nasa isang conference naman ang hepe kaya walang ibang otorisadong maaaring magbigay ng impormasyon. Hindi na rin nagbigay pa ng pahayag ang pamilya ng biktima. Dan Tegitu, Balitang Solid North.